Ano?
Dapat pag ganito dito, oh. Para merong ano yung ano, motor, di ba? Di ba? Ayun yung tita ko, oh, nandun pala yun, oh. Dito na tayo, mahal.
Saan?
<coughs> Dito, ayun, oh. Yung tiyahin ko. Yung sabi kong pupuntahan natin. May, siya may-ari dito.
Sisila, sisilas dito ah.
Okay lang yan.
Okay lang yan.
Oh, diba? Lalakad ka sa pilapil, yan, oh. Dito. Yan. Yan. Umay ko, majibala yung makikapika.
Ay, umay, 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 ita talaga kita kangakwa.
Agurguri-gurak mo't ikat.
Ay, nako, delikado atan, grabe ako, tuwit ka pa, makakawin ka no ata.
Ad, ada ka, ada ka no COVID na ya.
Ay, wey!
<laughs>
Kunanagit, yan tayo, kay U A G, mato ka no si Kotik Ubeng.
Isupay ah, di Taiwan ka perme. Haan, nagpa, magpa-check up, pakikit.
Anak ko,
Astoy, lolo, miglat ani lakay ko.
hello.
Umaga po.
Oo. Eto si ano, Doña Mina na hindi Doña.
Morning.
Lagi lang ano, lagi lang nag-ano na yan, yan ang sipag-sipag.
Mati kami makakot, madama pa.
Daan kami dun, tita. Punta kami.
Kuma, umikot kayo.
Oo. Ayan. Sa kanya to. Ang daming talong, oh, mahal, oh. Dito pala tayo pwedeng kumuha ng talong eh.
Ayun, oh.
Ayan, oh. Ayan, oh. Dito pwede. Basta maano. Kumuha. Yan, di ka maano dito ng talong. Tanim ka lang dito. Yan, di rin madamot yan si tita. Ali! Ayan na si Demon.
Doon ko pala, hindi ako makalakad sa kanto eh.
<laughs> Nagsano. <laughs> Nagmedyas ka pa. <laughs> Akala. Nagmedyas ka pa.
Taon. Tayo kinagat ko dito ah.
Ayan. <coughs> Grabe. Dito. Ito lang yan. Pero pag ano, talagang ano, an anayhan mahal at ano, taniman ng ano, may tubig dito. Ito, may tubig dito. Tanggalin mo yung medyas mo.
Bakit?
Naka-medyas pa kasi oh.
Alam ko kasi di naman tayo dyan dadaan eh.
Wala kay tita. Ang bahay nun sa malaking bahay doon.
Ayun.
Mm-mm. Sa kanya to.
Ta- Taniman niya lang to.
Mm-mm. Taniman ni Tita Mina. Nandito kami sa asyenda ni Mina. Ayan. Dito, ano ta? Ito, pinapaanohan niya, pinapabahayan ng ibang tao. Dapat tamo tayo kubo-kubom dito, ikat.
Yan.
Oh, pwede tumira dito ng tao. Ayan, may kwarto. May kwarto. Ayan, mangga niya. Dapat C R mo, Joy, na eh. Na.
Si Adigay Alipores ni Dumben nga magna.
Don Ben.
Oo.
Nagmano ak garo din ay ikit. Oh.
Madik na makakukuha kami Grace.
Tignan mo nga ako.
Video. <laughs> Kalabasa. Mamaya. Apay daytan ni oh, kamatis mo.
Wow.
Anit tamot ton. Tumakas mo ton.
Made intakiti impungwak ti digay may nak naki ko dito.
Oh, ata ni dati kamatis na ni. Oh, nakadado nga kwan na eh, mga puruston kwan nagreden.
Ito to ko na.
Nagpinas dito yung kwan ni, hasyendam. La dapat ti kwan di joy na oh, karabasam.
<coughs>
Kaya sino driver ni Gwen ko ng kuan, ng bagyo.
Si Kuya Robert. Ay, may ano dito, tita, oh. Bulaklak. Ay, hindi pwede.
Man, ito di ko siya nang agbuwa.
Opo.
Ang sitting ka kasi sina. Hindi ko kutsinang agbuwa domingo, hindi ko alam.
Ayun kasi yung bahay ko, guys. Ayan. Ano hinang tiyahin ko to. So, bale, ang lupa ko lang is yun talagang bahay ko. Hanggang doon lang din yung lupa ko. Sa may, ano, nyog doon. So, maliit lang din yung lote ko, guys. At least, meron akong natataniman din ng gulay. Ayan. Dito tayo. Nag-enjoy na yun, oh. <laughs> Tingnan mo, tita, oh. <laughs> Tingnan mo, tingnan mo, tita. Nag-bike na yon. May bike na, ikaw?
Oy.
Sarado ang mulam dito, eh. Makapaan na, makapaapan.
Ang plan di, di ba ang plan plano
Hoy. Hoy, meron na.
ang tayo hindi kontak magpa kuwa ito.
Ang kaibid video, tita, ah.
Uy, nasa ba?
Tabaka damdamakis kita apay nga yung salsalik day dya. Isalsali na mo dya video mo. Ngayon ako.
Haan, basta di kita lang muna ti umay kwan muna to.
Makadamdamaki ikaso na. Ma-terminate ta channel ko. Ay napakawanay. Wen gamin bawal day dya gamin o dagi reklamo kanyami.
Well, basta kita lang muna.
Wen.
Ti kwan mo kahit na umay ko.
Mabalin met na awan di rupam, nakatalikod ka. Kasjay. No saan no kaya't mo mot, okay lang. Kasla kasjay.
Kasi na ate, ang kung kuha ako sa awang ag ag
Atoy niyo, oh, ano daytoy? Atoy kahel?
Suwa, nga nasamit.
Suwa? Ah.
Ado ti kuana, ado ti nakita ko sa bungan. Ang samot tinagbalik.
Ala, ganun na nga, tita.
Ang mo tinagbalik niya.
Kami garod kinlakay konta dapay agi marinate kami pay tikwa.
Karne.
Barbecue.
Wen, wen.
Sige, tita. Thank you sa kalabasa. <coughs> Tara na, mahal. Kasi nga, mag-ano ka dyan, no? Video kita. <laughs> Video ka. Si Sanib. <laughs> Ang kasanib ko. Ayan.
Enjoy na. <laughs> Bukas tayo pupunta sa ilog. Ay, kaya, ay, sa isang ano pala, punta tayo ng Baguio, no?
Ay, may bike tayo eh. Ay, may bike tayo eh.
May bike naman, kaya lang, ano, sira nga.
Ay, isa.
Mm-mm.
Hindi maganda magbike eh kasi patag eh. Sa Antipolo hindi eh. Paahon eh.
Dito maganda. Nakasimento na. Akala mo lang masungit yan, pero hindi mabait. Parang ako lang. Sa mukha kasi, no?
Ako may pang-premiere na ako, thirty.
Yung sa akin.
Nakabuo na ako eh.
Yung sa akin ay. Wala pa? Yung kanina. <coughs> Premiere mo kaya ngayon? Instant.
Sige nga.
Kasi mano dito yung ano signal.
Sige nga.
Doon sa bahay.
Oh, upload mo lang dito kahit mga five minutes. Kaya yan. Kaya yan.
Ay.
Ay. Shout out Team Lumot.
<laughs>
Wala na kaming lumot. Alis na kami sa Team Lumot. Kayo nang bahala sa Team Lumot kasi alis na kami. Wala na kaming lumot eh. Simot na simot. Araw, gabi. Walang kanti.
Baliw.
<laughs> Kaya marinig ganyan eh. Mahina naman.
Narinig to eh.
Diyan?
Hindi ko lalagay ng ano. La naririnig na ka-video eh. Baliw.
Okay na yan. Tagal na yan eh.
Hindi. Iso-short video ko sana nga to.
Ha?
Pang one minute lang.
Oo, oh, isang, isang minuto.
<coughs>
Oh, isang minuto lang. Isang minuto. Kasama mo sa messenger ko ah. Kasi magbike dito, umaga eh. Ah, balik ka dito. Picture mo ko dito. Di ba pwede mag-picture dyan?
Merong picture dito ah.
Picture mo ko dyan. Ako nag-ano.
O sige. Smile ka dyan. Mapogi ka naman daw. Tanggalin mo kasi yung ano mo. Ayan, mas magandang tingnan.
Maganda daw eh.
O, dun ka oh, kasi against the light.
Saan?
Against the light nga. Pangit.
Dito.
Ayan, ganyan. Sabi ko sa'yo, mag, huwag ka mag-ano.
Oo ah.
Ha?
Kasama tsinelas.
O, sige. You're the boss. O. Smile ka na.
Stolen nga eh.
Bakit yan? Tanggalin mo yung cellphone mo.
Stolen nga eh.
Stolen, okay.
Ayos pa natin eh.
Ito. Okay.
Okay, thank you.
Three minutes na to.
Okay na yan. Oh, matagal yan. Hindi mo maisisit ka agad yan.
Oh, yan.
Antay mo. Antay mo. Dito mo i-upload kasi malakas dito.
Mali pala pala pahiga.